Yun, magbangwit tayo doon sa tawag nito, sa likod namin. Tingnan natin kung makakapag fish on tayo or no fish. Alright. Mga manok oh. Andiyan yung likod namin. Subukan natin kung meron mga tilapia. Kasi bumaha na ng tuluyan. Balita ko, nagpakawala na yung isang dam. Kaya medyo malalim na ngayon. Ayun, malalim na nga. Nandito ulit tayo sa mahiwagang bukid. Ayan oh. Malalim na yung ilog oh. Dito kami pumipwesto madalas. Tingnan natin kung malakas yung agos. Ah, pwede. Hindi masyadong malakas ang agos. Oh, di ba? Pwede, pwede. Pero mas trip ko dito. Dito namingwit daw yung bayaw ko kanina. Iniwan lang. Nakahuli dalawa agad. Iyon oh. Let's see kung makakahuli. Ayun nga. Ayun yung bingwit niyan dalawa. Iniwan lang to no. Alright, tingnan natin. Ayun, sabi nila, sabi ng mga matatanda at ng ibang tao. Yan. Ang sabi nila, try ko raw na maghagis ng pagkain ng manok. Ayan oh, naka-plastic. Yan. Breeder mix or kahit anong pagkain ng manok na pellets. Kasi nga raw para pumunta yung mga isda. Subukan nga natin kung meron pupunta or makakaakit ito ng mga tilapia o anumang isda ang meron dito. No, yan no. Subukan natin. Tapon natin ngayon. Ganun. Alright. Isa pa. Dito banda. Ayun. Dito. Doon. Ayun. Alright. Subukan natin. May dala tayo ngayon yung pamangwit natin. Ayan o. Dalawa muna pamangwit gamitin natin. Hindi ko naayos yung isa. Ayun o. Live worm yung ano natin ngayon ng pamain. Apat na hook. Tapos yung DIY kong palutang. No, marami akong palutang na nabibili sa Shopee or Lazada. Yung medyo maganda-ganda pero mas compatible dito sa palutang na tsinelas ginawa ko. Pinort ko tapos niliha para maganda. Ayan o. Tapos hinati-hati ko yung nabili ko sa Shopee na tawag na ito pampabigat yan, no. Ayan. Dalawa lang muna nilagay ko at medyo maalon dito. Gamitin natin tong Conquest muna natin. Isang piraso, testing muna natin. Ayan.
Siyempre, mag ano na tayo, magbato tayo. Tingnan natin kung naakit sila dun sa hinagis kong feeds ng manok. No? Adjust muna natin ng konti. Baka medyo malalim. Yun. Wala akong dalang cellphone holder ngayon. At saka hindi ko nadala yung ano, camera ko. No, kasi ito, nung nakaraan kasi nahulog ako dito. Mas malalim pa dito. Hanggang liig, madulas kasi. Itong gamit kong cellphone, yan, nahulog, buti na retrieve ko pa. Blinower ko lang. Yun, nabuhay pa yung cellphone na to. Buti naman at medyo may kamahalan din. Kakatapos ko lang hulugan na ito. Okay. Ayun, gamitin na natin to. Maglaglag tayo gamit tong Conquest natin na pinamana o binigay ni Parinton at ni Maring Banji nung dumalaw sila dito. Yan, mga kumare kumpare ko, kaklase ko ng high school sa Mandaluyong. Shout out sa inyong dalawang mag-asawa. Siyempre dun sa inaanak ko rin. Yun, testing. Oop, ayaw. Ah, dumikit. Testing natin. Laglag tayo. Ayan, waiting tayo kung may kaagat. Isa lang muna ang ginamit natin. Ayun, medyo ano nga, tawag na ito, epektibo ata yung feeds. Ayan oh, kinakagat-kagat oh. Ilulubog-lubog. Tingnan nga natin kung meron talaga. Yun oh, nilulubog no. Mahaba kasi nilagay kong ano yung live worm natin. I think hindi pa abot yung kinakain niya dun sa ano niya, pinaka-hook. Tingnan natin to. Agat nyo. Ay. Wala. Yun. Meron nga. May kumain. Ayun, nasa 10 minutes na tayong naghihintay. Dalawa na yung nakasalang natin. Ayan, saka ito ang isa. Wala pa rin, pero may kumaagat-kagat na ng konti. Subukan natin ulit na tapulan na ito, feeds. Ayan, try din natin. Try ulit natin. Malay mo naman, pampakit. Oo, di ba? Para gumilid sila yung mga isda. Madalas dito tilapia, hito, ganyan. Ayan. Let's see again. Nakita ko sila doon nung pagtanggal ko ng isang kawil ko. Ayan, naglutangan sila doon. Apat ata yan, nadaki. Puro tilapia. Subukan ulit natin doon. Hindi pa tayo nakakahuli pero ganun talaga. Ilog eh.
Yan, lumipat dito tayo sa baba. Dito natin sila nakita yung mga tilapia, malalaki. Yan. Subukan natin kung makakahuli tayo ngayon dito. Dito ko rin tinapunan ng mga feeds. Subukan natin kung effective talaga yon. Ayun oh, nakaisang tilapia na tayo. Ang laki. Ayan oh. Alright, sabi ko sa'yo, may malalaki. Sobrang laking tilapia na ito. Grabe. Oh. Laki oh. Grabe. Yan. Hindi naman tayo nakakahuli. Ang lalaki ng tilapia ngayon, no? Medyo mahirap lang kunin kasi medyo malabo ang tubig. One down. Grabe ang laki. Tingnan natin kung gaano kalapad. Up, baka mawala, baka mawala, baka mawala. Baka mawala. Mamo. Mamo, laki oh. Oh, titignan mo dun sa ano ko, boots ko. Laki. Grabe. Nakatali kasi itong cellphone ko. Ayan oh, nakatali. Kasi dito ako nahulog mismo nung nakaraan. Yung sinasabi ko nga kanina na muntik na madala itong cellphone ko. Ano? Oh, huwag sana makawala. Kasi ang laki ng lap. Grabe oh. Oh. Kasi ang laki ng kamay ko. Yan, laki-laki na ng kamay ko. Ang laking tilapia nito. Saan ba tayo? Sana meron pa. Yan oh. Itong ano to, itong lagayan ng dating tawag na ito, 1 liter na pintura, no? Ayun oh. Halos mai ano nyo. Oh. Nakalapat na yung ano niya, yung buntot niya. Ayan oh. Oh. Kasi taas ng 1 liter. Grabe, ang laki na itong tilapia to. Andiyan yung dalawang ano natin, kawil, no? Tapos, bigyan ulit natin sila ng feeds. Mabisa nga yung feeds. Ang laki nung nahuli natin, no? Yan. Kalat natin. Yan. Yan, kalat natin yung feeds. Ayan. Lalabasan na mamaya yan. Ang kita ko kanina, ang dami nila eh. <clears throat> Kita ko lang kanina, ang dami nila, mga apat, lima. Ako kung may kasunod pa yon. Yan, maghihintay ulit tayo dito. Katulad ng dati. Wait and bait, baby. Fish on. One down, 1-0. Thank you, kalikasan. Alright. Ayun no. Nakahuli tayo ng ano, kuya. Ayan, medium size. Tilapia again. Kuya siya nung nahuli natin kanina. Yung kanina, tatay na yun. Parang lolo na nga eh.
Isa natin nakalatag pa yan, oh. Yun, isang oras na tayong namimingwit dito. Nakakadalawa pa lang tayo, no? Isang lolo at saka isang kuya. Pero okay lang, not bad for 1 hour. Wala namang mawawala. Sabi ko nga, trip-trip lang to, di ba? Pero mauulam na yon. Ang laki nun, di ba? Ganun talaga, malalim siya eh. Ayan. Ayan oh, lalim oh. Oh, kita niyo yan. Lalim, malabo. Pero pwede na. Kesa naman kung anong gawin natin, syempre mag-fishing lang tayo. Sa susunod, ang balak ko naman talaga kanina, dapat magdadagat ako sa may Binmaley or Lingayen or sa Limahong. Sa may Limahong, gustong, gustong gusto ko doon. May mahuli man o wala, sarap din tumambay doon. Susunod, magpapahabol tayo ng fishing. Mga napapanood natin, malay mo, di ba? Makachamba rin tayo. Ang pagpi-fishing naman, hindi naman to hanap buhay. Trip lang. Trip lang, tapos hobby. Di ba? Okay, mamaya-maya, uwi na rin tayo. Isang oras, not bad. Let's see, mga 10 to 15 minutes. Malay mo, makahuli ulit tayo. Ayun, no? Nakahuli ulit tayo. Alright. Ito si nanay. Malaki din yan. Ayan, oh. Okay. 3-0. Not bad for 1 hour mahigit. Nasunod-sunod na yung huli. Ito na yung si tatay. Ang laki na. Sunod-sunod na ang kagat. Kaso madilim na. Maya-maya uwi na tayo. Ayan, ito na yung mga nahuli natin. Hindi ko na na-video yung iba kasi dumilim. Medyo umulan at saka wala nga tayong cellphone holder. At di ko rin nadala yung camera natin kaya hindi natin na-video yung ibang huli. Napaka-epektibo talaga nung pakain na patuka ng manok. Ayan, daming na natin nahuli. Oh. Good afternoon, mga KAMOTZ. Yan, papunta ulit tayo dun sa backyard natin. Backyard ng barangay, syempre. Likod ng bahay. Dala tayo tatlong kawil. Medyo maputik, kaya ayun oh. Ayan, nagbota ako. Putik. Baha kasi ngayon, may nagpakawala ng isang dam ngayon sa may bandang Bulacan daw. Kaya mamimingwit tayo ngayong hapon na to. Mga isang oras lang. Tingnan natin kung may mahuli ulit tayo. Na madalas nahuli dyan, tilapia. Tawag nito, tilapia, bulan-bulan kung tawagin dito, ganon, hito, mga ganon. Subukan natin sa ilog na to. Medyo malabo pero let's see.
Tatlong tilapia, isang bulan-bulan na nahuli mo. Ay, apat na. Yun o. Lagay tayo ng pamain. Marami kumakain ngayon. Saan banda? At tuloy. Subukan ko muna isang pamangwit niya. Pag maraming kumakain kasi kahit isang pamangwit lang, no? Mahirap pag sabay-sabay. Kaso nga lang, pag mahina talaga kain, kailangan mo ng dagdag pamangwit. Nadulas pa. Aray, aray, aray. Bumabaw ba? Lumalim? Oo nga, bumabaw nga. Try. Ayun. Ah, oo. May kumakain nga agad. Oh, meron. Bilis naman. Meron nga kumakain agad, oh. Babato ko lang, oh. Buli mo, gilid ka. Gilid, sa gilid ka. Kinakain agad, oh. Sige, tuloy mo. Kaya nga. Hinahabol nila. Kaya pahabol ko.
Ay, oo. Subukan ko sa dagat sa susunod. Malabo pa daw eh. Dagupan sa may De Venecia.
Yo, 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 yung isa!
Anang! Kuma. Sila, inanim mo. Buwisit. Lubog na lubog. Malas unding.
Asuan.
Tagal mo.
Kasi.
Eh? Ano ba yan? Ako, yan? Yung kay Nognog? Wala na yun. Doon yun, nakatambak. Sobrang liit nun. Ito saktuhan to.
Ano lalagyan tapang, ang hirap.
Hirap nga. Pero nakakahuli ah.
Pang maliit.
Nakahuli maliit lang. Pero nakahuli na malaki rin yun. No choice kami walang magamit.
Makarala. Tuyo?
Ha?
Makarala tuyo.
Ay, yung tawa. At yun, hapon na nga. Ito. Hapon na siya. Hindi na tayo, siyempre. Babalikan natin bukas yan. Medyo delikado na rin siyempre. Not bad for 1 and 20 minutes hours na mamimingwit. Simpleng buhay sa probinsya. Diba? Alright. Balikan ko kayo bukas para may ma-upload ulit tayo fishing. Then next natin yung sa dagat naman natin. Thank you very much. Sana mag-enjoy kayo. Batch 2. Ayun o. Batch 2.